Yon. Ano yan pala supot eh. Pero cross pala 'yung nandito Dito na kaya 'yan no? oh. Doon sa ilalim Doon sa ano sa may Ayan. katawan, no. Sa katawan. Ayan. Yan, Ayan. yan. Ayan, malaki oh. Yon. Ayun. Oh, Dito Yan, oh, hindi ito isa. Ayun oh, black bag oh. Yon. Pala yan pala eh. Yan pala Yan pala Ito. Ito. pala mo. Proy. Ito. Ito. yan Ito. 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 May protection Yung okay. nga. Yun. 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 Ayos. Ayos. Adam, ayos. Ayos. ito yung ulo. Ito yung ulo. Ito. Ito. Ayan. Akin kita. Okay na. Okay tita Okay na.

Subtitles <laughs> by